Congratulations sa atong guide nga gipakita nako diri gikan sa YT, no. Congrats, 3 hits tayo. 3 hits tayo, mga idol. 1 1 0. So pagka 2 PM is 6 0 6 0 6 0. So 600. Congratulations. O nya naa pa jud ko'y gibigkas nga best nako double. So duha ang double og 9 PM is 6 3 1. So mo ni nang hits ang atong guide. 3 hits tayo, no. So natay special, ganahan gyapon mo mag pick up, pwede gyapon pick upon. So padayon ta, mga idol, kay ning live man ko diri sa kang Armelita, no. Tanawa, nag-explain sad ko ninyo diri sa kang Armelita. So diri gid pud siya gihapon nag-pick up. So continue ni gikan sa Facebook, mga idol, kay nagkalaay jud ko sa Facebook tungod sa signal karon namo, dili na pud ko ka live, nagbuhat lang ko og video, no. So karon mao ni akong gipakita ninyo, nag-congrats lang ko og sa atong YouTube channel. Thank you so much. Nya karon, mga idol, akong i-recap ang atong double R, ang atong trio. Dara ang atong trio nga gihatag nako. O mo na siya, no, ang atong trio. Tapos nay nagtrayo nagpakita karon sa petsa, unsa na taron, July, welcome July. Hopefully nga maka undas pa ta, no. So recap tayo sa kagahapon nga guide. Petsa 30, no. O petsa 30 mo ni akong gihatag. O nya ang resulta ganina is 0 o 110 110. So didto gyud kanina pod, ari na pod mo pick up sa pang 2 PM, ha. O mo na ako ang kuan. Karon kay diri man siya nagkuha, mga idol, sa 361 winta. Petsa 30 ron ha. On the spot gihapon siya diri sa 9 PM. So dara ang ato ang 9 PM, 631, no, 631. So congrats. So napay nahabilin din dapita, pwede mo mag pick up og double 363. O inana siya, mga idol, 3 334. Mo ni akong explain gabi eh, ganina. Unya karon padayon ta. Mo ni ha. Pwede mo mag-pick up sa 2 PM ani, 2 PM. 2 PM. Kinaa siya dire nagkuha sa 361. Mo ni ha, 361 oh. Guide nato. 631 rumble. So diri man siya nag-pick up sa 9 PM, ari na sad ta. Oh, ari na sad ta mag-pick up, mga idol, ha. Oh, mo ni siya diri og namoy ganahan dinhi, pwede ra niyo pick upon kay naa man diri siya og di wala gali sakay, mga idol, panlitan og muundas pa ta atong guide. So karon, mga idol, nagbuhat ko ani combination, di ba?
Nakoy kuan ninyo sa combination nga 7 kumbi ug last to akong gihatag ninyo ka recap mo sa atong YouTube channel kagahapon og gitandi. Mao ni ha. Congratulations. Congratulations sa 631. Ang ato adiri Rambol 613 man ato ah. So congrats. Tan-awa ni dinhi og itandi karong bag-ong guide nako, basin og napay mogawas ini ha. Kay mao ni ato diri combination baya ako ning gikombinasyonan. So karon mao ni akong gi-congrats ko, win ta. Win. Tapos ang last to, congrats, mamili lang gihapon mo kay naa na karga og mangharos ni siya karon first week of July, mga idol, kani siya. Mao ni monthly nato nga lantaw-lantawon ha. So karon proceed tayo sa pang on the spot nato. Mao ni, mga idol. July na tama na nga idol. Wala ba tay 31? Oh, example lang ugnay 31 July, ibutang na to July 1 no, 2024. So result niya is June 30, 2024 mo na resulta. So naa tay missing. Pwede pick up og tulo. Kamo na mahibaw or kana ba? Ha? Di na naangay na to kuanan buhatag combination kay daghan siya, mga idol. So karon mao ni atong total solution. Total solution, mga idol, is 2 382 600. So naa po 600. Pwede mo combination og 2 38 238 236 236 dayon 230 230 oh, inana or double 200 800 300. Amo na siya, mga idol ha. Atong kombinasyonan diri sama kagahapon nga naay kombinasyon, daog kita sa atong kombino. So nagnana ko'y gibuhat, mga idol, nang gawas na ang iyahang 600 nga resulta karon no. Unya na nasa tay mga double. Double gihapon ang moatake nato kanunay ani, mga idol. Double ha. Unya karon na ako'y gibuhat nga kombi sa uyon lang parehas kagahapon nga nidaog ang atong combination, hopefully kung modaog no, sama ni ini. Naa pa diri karga pas guide nato sa ganahan sa mga best kamo nay mag-igo, mga idol ha, karga ni karon. O kana ha. Olas to. So recap tayo. Aw, continue ta ang akong guide to Guide 1 mao ni siya 382, 286, 382 og 600 paubos, double 8, double 600, mga idol, 200, 300, no? Karon og arita sa guide 2, mao ning 193, 903 o inana 300 o 191 o og 113, 113. O mo na siya ha, naatay trio 1 karon. So basig mag first week mugawas na ang trio. Special na to, tutoke. Special, wala pa molihok, no? Kung mag-meet sa per, mga idol, pananlitan kini ang akong special. Mag-meet sa per gali siya, mga idol, mao ni ha. Kung nay mobalik, mao gihapon. O nakuha sa tong computation sa all, no? All solution ni siya. Kung mag-meet sa pair, 107, 071 ug 117. Mana. So kana tutukin ninyo kay mo na akong gikuha gikan diri, source na niya gikan diri. So mao ra na, mga idol. Special kani. Nya focus sa guide 1 and guide 2. Pang on the spot adto mo pick up sa 5 PM. Oh, 5 PM to 9 PM. So kari mao na siya pick up diri sa 2 PM. So diri man siya nigawas 361, ari ta pick up ha, ugma pohon. So karga na siya gyapon. Karga sa atoang pang on the spot. Tutoki. So good luck. Hope to win, mga idol, and God bless us all. Matulog na ko. Salamat niyo, mga idol, and God bless.